Kain na po tayo mga idol. Napakainit. Ito na po yung ano, segunda isaw ng baboy po. Pigaan ko ng sili para oh, mainit. Sampalok po inilagay ko mga idol. Walang inyalo ko eh, bawang paminta. Mangan tayo na po. Wala muna tayong gulay. <clears throat> Mga idol ko kasi bumili ako ng pakwan ng watermelon. Nakakabusog po ito. <clears throat> Nako, hindi ako nakakuha ng tinidor. Naloko na. Pasensya na po. Nagugutom na kasi ako eh. Inuuna ko na ah, mga mapagpuna. Yung itim-itim na yon na nakalutang, paminta po yon. Gusto ko yung hinihigop. Super.
Mayat ti mangan dito, nagmaymaysa. Apaw. <clears throat> Naalala ko nung kwan, binata ako. Pag may ikakasal, yung mga uncle ko ang mga cook eh. Magagaling silang magluto. Despera Sabado. Magkakatay na yan ng baboy. <clears throat> May sayawan eh. Kinaumagahan linggo yun na ang kasal. Eh, nung binata ako, hindi ako nawawalan ng pera pagka ganyang may okasyon. Kasi pinaglalaanan ko yung kwan eh. Magi-sponsor ka ba?
I-request mo di kanta nga kayat mo, tapos ano nang tawag doon? Magbabayad ka. Sabi ng mga uncle ko, ang kamangala duro ti kwa. Duwa nga imbadek ta kwa. <coughs> Adda pulutan tayo nga kwa. Silip. <coughs> Wala uncle, kula mo ta. Malagip ko ni Tata Kusit nga Valdez, Tiga Tres, Barangay Roxas ba dyan? Shout out lahat po ng mga kamag-anak ko po dyan sa <coughs> Solano, Nueva Vizcaya. Papuntang cemetery yun eh. <coughs> Tres kung tawagin. Magaling na pa. Ang tawag nung araw sa announcer eh, tigapagsalita eh, Toastmaster ba yun? Ngayon eh, kwan na ata eh. Iba na ang tawag ngayon eh. Parang D J na ba yon? Ganun ba yon? M C. Ayan. Sorry po ha kung nagkakamali po ako. Dahil nakaabang yung mga kwan dyan. Bait-bait na tayo. Sabi nga ng Ilocano, bawal din mangirurumot. Punin na natin yung kabutihan. Kalahating kilo ito. Idol Merle, Serbesa Takbianan. Magkano naman ito?
Utang pa. <clears throat> Sakto-sakto pa lang po ang kwan. Sweldo po ni Direk. Kaya pag sumweldo na naman, kabilis kong magbayad. Tapos yung mga hinuhulugan ko po, binibigay ko na sa aking admin. Siya na bahala naghuhulog. Sa mga hulugan ko, siguro alam nyo na yung mga hulugan ko. Mga idol. Tikman ko nga kung matamis. Itong pakwan ni single mom. Naka. Sa lahat ng ayaw kong watermelon, yung sobrang tamis. Gusto ko tama-tama lang. Naka, walang asin. Nilalagyan ko ng asin na ganun eh. Mapipikado yung kamay ko. Hmm, diyan kayo.
Yung kalahati ibibigay ko sa aking pamangkin ko, kay Jasmine. Bakit kaya? Napakagaan ng loob mo sa isang bata pagkakwan. Mabi, madaling utusan. Minsan yung mga batang kwan, ah, mga tamad, napakahirap utusan. Kami magkakapatid, wala kaming naging tam tamad na magkakapatid. Nako, fourteen minutes na. Hindi na po ako sasandok. Ubusin ko po ito. I love you all.